Pinapakita mga sinasabi ng mga kalaban na hindi mo alam kung inggitero ba naman ito. Sige, sumabay na. Para malaman mo kung ano ba naman talaga naman ang hinahanap mo. Nasira ang motor ko, lakad muna kami, no? Tayo tayo, no? Oh, Mexican vibes. No? Tequila. Yun, oh, utol. Ah, lakad. Yun, oh, at nandito na nga kami, no? At yan si Master Onad. Siyempre, kumpare natin yan, buo.
<laughs> Boss.
Ng Alactus, oh. Talaga naman. Yun, oh.
Diyan kayo, diyan kayo maglaro rin, mesa nyo.
Libreng baso, oh. Siyempre, sa atin na daw yan.
Sauce ka?
Ikaw yan. Hey! Baka hindi naman yung bike
Yun, oh. Napakalinis at solid, oh.
Ano tong
Yun, oh. Oh, pulutan, no? Galing ng Sexy Log, isa sa mga solid doon na dinakdakan, babalik-balikan.
Ano bang kailangan mo? Gunting?
Ito, ganun lang.
Is called inventory demand forecasting. Storage is another thing. You know,
Yun, oh. Pauwian na, no? Naubos na namin yung Corona, Red Horse na lang, tas uwian na, no? Let's go! Brad, maraming salamat, pare. Yung pare nga, Master Onad. Mark Milan, yo, shot muna tayo bago tayo umuwi. Let's go! Yun, oh, wow. Ay, oh, kulay blue. Uy, may, ay, puta, may ano pa. Ito pala sinasabi niyang surprise. Ayos naman talaga. Ayun, kay Utol Mark Milan, tangina, napaka-solid na ito. NFL, oh. Cowboys, ayun, legit, oh. Napaka-solid. Meron pang Guadalupe, oh. Para sa ref. Ay, puta. Nice one. Ina, wallet. Uy, ayos to. Hindi ko alam kung anong pera to, pero pampaswerte, hindi natin man yan. Mapapalit.
Dami ah. May keychain pa. Ano to kaya to? May lighter. Akala ni Utol, nagyosi pa ako. May sticker pa. Dalawa. Ganda nito. LA oh. Waway na LA. Ito napaka-solid. Oh, may tatak pa oh. Accessories. Ano to? Ano kaya to? Parang candle ah. Ay, candle nga. <laughs> Tama ako. Ayan oh, parang pang ano to? Mexican vibes oh, na marijuana. Ito to last. Parang mangkok to. Ano kaya to? Mexican na mangkok. Alam na ito mga hilig ko eh. Tingnan natin ah. Oo, mukhang babasagin. Sobra sa balot eh. Ashtray! Kala ni Utol nagyosi pa ako, pero maraming salamat rito, Utol. Utol Mark Milan, no? Gomez. Napaka-solid naman talaga, Cowboys. Yan, pamatay natin. Alam niya ni Utol Mark Milan na favorite natin yung mga guantes-guantes na yan eh.